Ayan, so good morning po ulit. Ayan, take na tayo. Good morning po. Ako po ulit si charomariano. Ayan, kanina nanghingi na ako ng permiso nyo kung pwede kayong video. At so far, okay naman po lahat. Ayan. Sino po pinakamaagang dumating? Kayo po. Tagasan po kayo, ma'am?
Taga Muntinlupa po ako, ma'am.
Muntinlupa.
Opo.
Opo. Kayo po yung kausap ko nung nakaraan.
Opo, nung last day po na ano, na message.
Na sobrang tagal na pong nagko-comment sa page.
Oo nga po, ma'am. Bali, yun nga po, nakalock nga daw po yung profile ko. So, in-unlock ko siya, pero hindi pa rin ako ma-message. Kaya nung nag-follow po ako sa inyo, yun, awa naman ng Diyos, napansin niyo po yung message ko.
Oo, ayan. Opo. Marami po talagang nagbabaka sakali sa page na nagko-comment.
<clears throat>
Pailan-ilan namimili po dun si Doc. Pero yung iba po, nire-replyan niya sa Messenger. Kaya lang, syempre sa sobrang dami, libo-libo.
Opo, kaya nga po.
Opo.
Swerte na lang po talaga.
Opo, ano oras po kayo nandito?
Bali kahapon po, lumabas na po kami ng 9 a.m. Umalis kami ng Muntinlupa. Nakarating po kami dito ng 3 p.m. Tapos nag-check-in lang po muna kami sa Malolos. Ng 3 a.m. po, nandito na po kami.
Ba't Muntinlupa, medyo malapit lang kumpara sa Batangas.
Kasi ma'am, una po, hindi po alam, hindi ko pa po alam.
Ah,
Baka po magahol ako sa oras. Kaya, eh, pinaglaanan po talaga.
nagastusan pa kayo. Pero wala naman po sa inyo yung minessage na nanghihingi po sa inyo ng pera, ha?
Ah, wala po ma'am, wala.
Opo, wag po kayong papatol sa ganun. Kasi ako po yung ginagamit na pangalan. Eh, 300 lang yung hinihingi. Di man lang dinagdagan.
Para sa hingian na lang, no?
Opo. Sino pa po yung pinakamaaga? Ano?
Pwede na po kayo magkape.
Ah, may kape na daw.
3 a.m. po. 3 a.m. po. Ang hirap po
3 a.m. Saan po kayo galing?
Guni lang po.
Ah, Hagonoy. Saan po kayo sa Hagonoy?
San Miguel po.
San Miguel. Ayun, malapit-lapit kaya lang walang biyaheng diretso. Opo. Pinakamalayo po, Taal kanina, Taal, Batangas.
Po. Nariyo ang aking anak. Camera siya yo. Hindi ko pwedeng mag-artista. Mama Rio ang aking anak. Kami from Taal. Eh, pakita na. Ay, hindi ka napaproud na ano ang gamot ka ng doktor. Ako po ay nagme-message din. Pero one time po na si doktor po ang unang tumawag sa akin. Oo, tumawag sa akin. Then isinend ko po ang bukol ng anak ko. At sabi niya nga po ay magpunta kami din ngayong September 10. Marami pong kumukontra na naku, napakalayo niyan, baka scam yan. Ay di ako po ay nagdadalawang isip din.
Marami talaga.
Pero sabi ko eh, kung yan ang kagalingan ng anak ko, eh ako ay tutuloy na. Kaya ako ay markila na ng sasakyan. Kami mag-ama alas 2, di na nga ako natulog pero pinatulog ko ang aking anak para ma-press naman. Pero tulog pa rin siya sa sasakyan. Actually, stroke ho ako.
Ah.
Pero sinamahan ko pa rin ang anak ko para may paggamot niya ako kay doktor.
Opo, paano niyo po nakita si Doc?
Sa Facebook ho.
Facebook po.
Tapos ako'y nag-join sa group. Baka kaya nga ako na-recognize Ni Doc, ayun po, doon nagsimula, sabi nga po, eh sige, pumunta ka ng September 10. So pumunta po kayo ng September 10.
Opo. Matagal na po kayo nagme-mensahe sa page, nagko-comment.
Siguro po nakatatlo po akong mensahe na hindi naman nakikita siguro, pero noon pong pagkakataon na ako'y patutuko na rin po yun, na ako'y nagdadasal, ang aking pong anak ay nagdadalaga. Siguro nahihiya na rin po, ang insecurities po ay maano, ay meron po siyang bukol dito. Nag-start po ang bukol niya nung siya grade 6. Ngayon po may malaki iyang-iya po ang anak ko. Pinipigilan na ako. Talagang ang Batanggenyo maiingay.
Hindi naman kita sinuzoom, hayaan mo na. <laughs>
Pero ako po ay talaga nagpapasalamat at nakarating po ako dito.
Opo. Mamaya nyo na i-reserve yung pasasalamat nyo pag nagawa na yung anak nyo.
Salamat po, ma'am.
<laughs> Sige po, salamat po. Kayo po taga saan?
Taga Quezon City po, ma'am.
Ay, ang kape, barako.
Quezon City po.
Apo.
Nakausap niyo po si Vice?
Apo, bali Monday po yung nagmamaneho ako. Bali, una po, binidyo call ko siya. Tapos pinatay ko po, nag-video call siya. Pinatay niya rin po. Sabi tumawag ko sa cellphone ko.
Ah, okay.
Bali, matagal na rin po siyang followers ng ano.
Okay po. Sige po. Salamat po.
Salamat.
Salamat po. Yan. Paintay-intay na lang po. Ano po yung inaalok nyo? Ano po yung inaalok nyo?
Kape po.
Dito po, may kape po tayo.
Kopiko Blanca po.
Ba't wala po kayong tinapay?
Meron po.
Meron po, meron.
Okay. Kape po muna. Kape po muna kayo. Salamat po. <laughs>
Alam ko.